Guys, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol dun sa pinost po ni Saudi Gazette at saka ni KSA Expat. So marami pong nagtatanong kung halimbawa po na nahurob daw sila is makakabalik na ba daw sila sa Saudi Arabia or kaya naman umuwi sila by repatriation or umuwi sila na Polo ang nagpauwi sa kanila. Kumbaga, nag-request sila ng barcode for final exit visa tapos Polo po yung nag-asikaso. Sa mga ganyang cases po, hindi po natin alam kung makakabalik na po kayo. Base po sa posted ni Saudi Gazette at saka ni KSA Expat, ito po ay para sa mga na-expired na yung re-entry. Kasi dati po, pag hindi ka po nakabalik, for example, umuwi ka ng Pilipinas, ang gamit mo po is re-entry visa. Pag inisyuhan ka kasi ng employer mo ng re-entry visa, ibig sabihin magbabakasyon ka lang. Pero hindi ka bumalik sa iyong amo hanggang ma-expired na ang iyong re-entry visa. So ang sabi ni Saudi Gazette, ayon po sa Jawazat ha, ang sino mang umalis ng kaharian gamit ang exit re-entry visa at hindi nakabalik ay maaari pa ring makabalik anumang oras gamit ang bagong visa nang hindi na kailangan pang maghintay ng 3 taon. Guys, dati kasi pag halimbawa binigyan ka ni employer mo ng re-entry visa pauwi ng Pilipinas tapos hindi ka bumalik sa kanya, automatic po na mababan ka ng 3 years. Ngayon po, pag halimbawa na na-expire na yung re-entry visa mo, hindi mo na kailangan pang maghintay ng 3 years para bumalik po ng Saudi Arabia. Ito po ay lifted na. So ito po yung ibig sabihin ni Saudi Gazette at saka ni KSA Expat. Ito po ay matagal nang pinatupad. Last year pa po, January 8, 2024. Doon naman po sa mga nagtatanong, kasi hurob sila tapos Saudi government na ang nagpauwi sa kanila sa pamamagitan ng Polo. Polo na ang nag-request ng barcode for final exit visa nila. Sa mga ganyang cases po, hindi po natin alam kung makakabalik na po kayo. Ang pagkakaalam ko po is after 5 years pa kayo makakabalik ng Saudi Arabia. Pero depende pa po yan sa inyong mga kaso. So, ang gawin nyo po para malaman nyo na pwede na kayong bumalik ng Saudi Arabia, mag-apply po kayo sa mga agency. Kung halimbawa na na-issuehan kayo ng visa, ibig sabihin makakabalik kayo kasi sa biometrics pa lang yan, makikita na kung may record kayo, kung makakabalik na ba kayo sa Saudi Arabia. Kaya itry nyo lang po, itry nyo mag-apply. Pag hindi kayo makabalik, hindi po kayo mabibisahan kasi sa biometrics pa lang, makikita na po yan agad. Tungkol naman po dun sa pagtaas ng terminal fee, starting September 14, 2025, magtataas na po ang terminal fee sa airport. Pero tayong mga OFW po is exempted tayo, lalong-lalo na kung si employer po ang bibili ng ating mga plane ticket. Sa mga individual traveler, medyo mabigat ito kasi tataas yung bayaran nila. Pero tayong mga OFW kasi, kung halimbawa si employer ang bibili ng plane ticket natin, Yung terminal fee na 950 pesos, nakasama na yun sa babayaran ni employer. So tayo mga OFW, pag halimbawa na na-refund natin yung terminal fee na yon, dati 550 pesos yung nare-refund natin, ngayon maging 950 pesos na. So tignan po yung mga airlines, yung mga plane ticket nyo, kung meron kayong refund. Sayang din naman yon, 950 na. Sa lahat naman po ng mga OFW na nagtatanong, yung mga pauwi at magbabakasyon po sa Pilipinas, tinatanong nila kung ano ang requirements ngayong September. So wala pa rin pagbabago guys sa protocols or requirements pauwi po ng Pilipinas or pabalik abroad. Medyo nadagdagan lang po yung sasagutan natin sa e-travel registration. Pero doon po sa section na yon, para lang po yun sa mga OFW na hindi dumaan sa agency or yung mga tourist, yung mga individual traveler, yung kailangan nilang magbayad ng travel tax. Kasi nag-try po ako, inisa-isa ko yun. Pag kinlik ko yung OFW, walang lalabas po doon. Kung halimbawa po na kinlik mo yung work or employment, may lalabas po doon na travel tax by TIEZA. Kailangan mo po nating sagutan yon. So sa mga OFW po, pag kinlik nyo po ang OFW, wala pong lalabas doon na sasagutan mo para sa travel tax. Sa mga pauwi po ng Pilipinas, syempre kailangan natin ng passport, visa. Bakit ko sinasabing visa? Kasi po hindi lang po Saudi Arabia or Middle East ang nanonood po or naka-follow sa page ni OFW Heart of Asia. Pag sinabi pong visa, lahat po ng klaseng visa, basta hindi po expired, makakauwi po ng Pilipinas. Tulad ng AEVWV, re-entry visa, final exit visa, tourist visa, visit visa, partnership visa, lahat po ng visa. Kaya nilalagay ko lang po is visa. As long as hindi po expired ang inyong mga visa, makakauwi po kayo ng Pilipinas. Heto naman po para sa mga OFW, hindi na po kasali dito yung mga nagbakasyon lang. Kung halimbawa guys, isa kang OFW at magbabakasyon ka po sa Pilipinas, heto yung mga requirements ninyo. Passport, at least valid siya ng 6 months. Visa, plane ticket, e-travel registration, at saka OEC. Paalala ko lamang guys sa lahat po ng mga OFW na magbabakasyon po sa Pilipinas. Especially po sa ating mga mahal na domestic workers. Sa lahat po ng mga domestic workers, kung magbabakasyon po kayo sa Pilipinas, kailangan po nating ipa-verify ang ating mga kontrata para makakuha po kayo ng OEC sa Pilipinas. Sa mga skilled worker naman po, kung halimbawa na babalik kayo sa same employer, hindi nyo na po kailangan ipa-verify ang inyong mga kontrata at pwede po kayong kumuha ng OEC online. For example naman po, isa kang skilled worker at nag-change employer po kayo, kailangan po nating ipa-verify ang ating mga Qiwa contract para sa inyong OEC. Ito naman guys, para sa lahat ng mga Pilipino or mga OFW na gumamit po ng visit visa na pumunta sa ibang bansa. Example ko na lamang po itong New Zealand. Kung halimbawa po dito sa New Zealand, gumamit ka ng visit visa, Papasok dito, tapos nakahanap ka ng employer mo dito, so yung visit visa mo is napalitan into working visa. Pag nagbakasyon ka po sa Pilipinas, kailangan mo pong ipa-verify sa embassy ang inyong kontrata. So yung visit visa mo napalitan na ng Accredited Employment Working Visa. Yun ang tinatawag na AEWV. Kailangan mo pong ipa-verify ang inyong kontrata bago ka magbakasyon sa Pilipinas. So wala pa rin pagbabago guys. For example naman is urgent or emergency exit ka, dahilan kung bakit hindi mo na pa-verify ang iyong kontrata. Ano ang gagawin mo? Kasi pag hindi na pa-verify ang iyong kontrata, hindi ka makakuha ng OEC. Kadalasan po ang OWWA at saka DMW, hindi na po sila nagve-verify ng kontrata. So ano po ang dapat gawin kung halimbawa na hindi po na-verify ang inyong kontrata? Guys, ganito ang gawin nyo para makakuha kayo ng OEC. Doon po sa airport, meron po tayong POEA desk. So lumapit lamang po doon, pakita nyo yung kontrata nyo, sabihin nyo kailangan nyo ng OEC para makabalik kayo agad sa bansang pinagtatrabahuan nyo. So kailangan pag ganitong hindi pa napaverify ang inyong kontrata, kailangan nyong agahan para hindi kayo magahol sa oras. So pinapaalala ko rin guys, huwag po tayong gagamit ng mga peking dokumento or mga peking OEC. Madidetect po yan ng immigration, ma-hold kayo at magiging record nyo po yon dahilan hindi na kayo makakalabas ng bansang Pilipinas. Kailangan po pag lumabas kayo ng bansang Pilipinas, legit ang mga dokumentong gagamitin nyo. Sunod-sunod na naman po ang mga OFW na balik manggagawa, gumagamit sila ng mga peking dokumento. Kaya na-hold po sila sa immigration. Kaya konting ingat lamang guys. Mas maganda na magtrabaho tayo sa isang bansa na legit ang ating mga dokumento. Singapore, Hong Kong, may mga nakulong na dyan ng mga OFW, domestic helper, yung mga nagpeke ng mga dokumento, yung mga nagpanggap na dentista, yung mga nagpagawa ng kanilang mga certificate sa mga school. Konting ingat lamang guys, kami ay muli nagpapaalala sa inyo, hindi po ito para sa amin kundi para po sa inyo. Ito guys, meron
Sa akin. Maraming maraming salamat po, ma'am.
tayong isang kababayan na hindi siya humingi ng tulong, hindi siya nag-report sa OWWA, kinaya niya yung problema niya sa employer niya para sa kinabukasan ng anak niya kasi ayaw niyang umuwi, ayaw niya mag-report. So ngayon guys, nakagawa siya ng paraan para makauwi ng Pilipinas kasi may sakit yung anak niya. Ngayon, pina-check niya sa akin yung plane ticket niya kung totoo ba daw or hindi. Nung chinek ko yung plane ticket niya, nakita ko is booking pa lang. Hindi pa siya confirm. So, ang sabi ko sa kanya, kulitin mo yung amo mo. Kunin mo yung copy na confirm na talaga, yung bayad na, yung hindi lang booking. Tsaka mo siya ipasa sa akin, kako.
Kahit ganito po, kaya ako, kahit ganito po ang nangyari sa akin, ako'y makakauwi na din kasi ito po ay rush na pag-uwi ko. Hindi pa tapos po ang kontrata ko kasi September pa. Ngayon, ako'y nagpaalam sa kanila kasi dapat July pa sila nagsabi sa akin na ako'y papagbakasyonin sa July. Kasi ang ano nga, nagpapahanap sila sa akin doon sa Pilipinas ng bakers. Kaya sabi nila, i-ano na lang daw, parang
Yun ba yung madalas na sinasabi ng inyong mga employer? Hindi ka makakauwi hanggat hindi dumarating ang iyong kapalitan o kaya naman maghanap ka ng kapalit mo. Ano ka, agency? Ikaw maghahanap ng kapalit mo para pauwiin ka? Ang problema minsan guys, ang ating mga mahal na kasambahay, hindi sila masyadong marunong mag-Arabic. Tulad nung nireport natin, nung nag-file tayo ng case dun sa employer niya, ito namang employer nag-file ng case dun sa kanyang katulong. So, nung nag-hearing sila online, ang translator nitong OFW, yung employer niya din. Kaya sabi ko, bakit ganon? Eh, naintindihan mo ba yung sinasabi ng employer mo? Bakit siya lang din ang translator? Tama ba yung sinasabi niya? Ma'am, hindi ko po alam, sabi niya. Pag ganito dapat ginaguide na sila ng kanilang agency or ng ating polo. Dapat nung nag-hearing sila online, kasama yung agency para may translator si OFW. So nagtaka ako guys kasi yung employer niya din ang translator niya, eh si employer nga ang aming nireklamo.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Kahit ganito po, kaya ako, kahit ganito po ang nangyari sa akin, ako'y makakauwi na din kasi ito po ay rush na pag-uwi ko. Hindi pa tapos po ang kontrata ko kasi September pa. Ngayon, ako'y nagpaalam sa kanila kasi dapat July pa sila nagsabi sa akin na ako'y papagbakasyonin sa July. Kasi ang ano nga, nagpapahanap sila sa akin doon sa Pilipinas ng bakers. Kaya sabi nila, i-ano na lang daw, parang ano na lang ng 2 taon sa July. Pero ang ano ko, September pa. Ngayon, hindi natuloy kasi nagka-problema nga kasi mahal daw ang ticket. Sabi ng amo ko ngayong August. O di ngayon, nagsabi ako sa kanila, eh ngayon nagka-emergency po sa pamilya ko po. Pumayag naman po sila na ano, kaya binilhan ako agad ng ticket.
Sa halos oras-oras at araw-araw, meron pong humihingi ng tulong. Karamihan po mga domestic workers. UAE, naku po, napakadami pong nag-cross country. Wag na po kayong mag-cross country, wala pong ginto sa UAE. Ano po ang meron sa UAE? Bakit gusto nyo pong mag-cross country? Nasa Saudi Arabia na kayo, may trabaho na kayo. Pupunta kayo ng UAE para maghanap ulit ng trabaho. Bakit ganun? May trabaho ka na, pero pupunta ka ulit sa ibang bansa para maghanap ulit ng trabaho.
Guys, mahirap yung laging simula. Wala kayong natatapos. Wala pong trabahong madali. Lahat po mahirap. Heto guys, tips ko lamang sa inyo ah. Kung halimbawa na maganda yung record nyo, lahat ng mga nasa stamp ng inyong passport is exit, natapos ang kontrata nyo, hindi po kayo tatanggihan ng inyong mga agency. Hindi po kayo tatanggihan ng mga ina-applyan nyo. Kasi dun po nila malalaman na isa kayong hardworking. Isa kayong OFW na matiisin. Isa kayong OFW talaga na hindi mareklamo. Kaya paalala ko po sa mga OFW na nasa Saudi Arabia na wag na po kayong mag-cross country ng Dubai. Kasi delikado po. Akala nyo guys, pagdating ng Dubai, magkakaroon kayo ng magandang trabaho. Wala pa po yung kasiguraduhan kasi pumasok po kayo ng Dubai na hindi po legit ang mga papel nyo. Wala kayong record sa OWWA. Tapos yung mga visa nyo, ano, yung puro sales representative, tapos valid lang siya ng 25 days or wala pang isang buwan. Bago ma-expire ang visa nyo, kailangan nakahanap na kayo ng mga employer nyo na magko-convert sa mga visit visa nyo into working visa. Paano pag hindi? Ibig sabihin, TNT na kayo. Guys, embassy sumusuko na sa inyo. Napakadami nyo pong cross-country. Yung mga employer na pinagsisilbihan nyo, sinasamantala po nilang pagkakataon. Tinatakot kayo. Wala kayong papel eh. Stop nyo na po yung pagka-cross country. Hindi po yan maganda. Kasi yung mga OFW na nagka-cross country, yung walang kakilala, yung walang pamilya, dinadala po nila sa Africa, dinadala nila sa Iraq, Lebanon, at saka sa Nigeria. So, gusto nyo bang mapunta sa mga lugar na yun? Di ba nakakatakot? So, yun lamang po ang gusto kong ipaalala sa inyo. Makontento po tayo sa mga sweldo natin, maliit man or malaki. Darating din yung time na magkakaroon po tayo ng malaking sweldo. At saka yung pag-iipon po, nasa atin po yun. Malaki man or maliit ang ating sweldo, kung hindi ka naman marunong mag-ipon, wala din pong mapupuntahan. So maghintay po tayo ng tamang oras, tamang panahon para po sa atin. Hindi po yan agad-agad na lalaki po yung sweldo nyo. Kung halimbawa na first time nyo mag-abroad, syempre step by step po yan. Mag-start kayo dun sa mahirap, stepping stone. So hanggang sa muli guys, ako nga po pala ang inyong lingkod, Joyce Fernandez po, isang OFW advocate.